ChatGPT, gumawa ka ng isang aso. Hmm, pwedeng pakibalik si Justin?
Yung nagluto ng steak?
Oo, yun nga. Tapos palitan mo ng pangalan niya bilang Bantay.
Heto na.
Teka nga lang, bakit walang steak?
Hmm.
Lagyan mo ito ng steak.
Ang steak.
Nilagyan mo nga pero si Bantay naman ang nawala. Ibalik mo.
Si Bantay ang steak.
Ha? Ano yan? Si Bantay naging steak? Uh, hindi dapat ganyan si Bantay. Dapat yung aso pa rin ang katawan.
Ah, ito ba?
Ah! Asong steak! Ay, ganito, uulitin natin. Ibalik mo si Bantay yung aso na nagluluto ng steak.
Ah, okay.
Tapos ilagay mo yung niluluto niya sa plato.
Sa plato.
Yan, sunod, lagyan mo ng ketchup.
Ketchup.
May ketchup ga, pero ang ibig kong sabihin, binubuhusan niya ito. Eh, ano yan?
Yung steak ibinubuhos.
Baliktad! Dapat yung ketchup!
Okay, ipinatong.
Ay, nako. Ganito makinig. Yung ketchup dapat ang ibinubuhos sa karne.
Ibinuhos sa karne.
Yan, tapos ipahawak mo sa kanya yung steak.
Hinawakan.
Walang ketchup? Sige, pwede na yan. Tapos biglang may tumalon na pusa at inagaw ang kanyang niluto.
Inagawan.
Tumakbo ang pusa, dala-dala ang karneng naluto at ang pangalan niya ay Althea.
Tumakbo.
Oops! May nakakalat na karne. Alisin mo.
Karneng pusa.
Yung pusa naging steak!
Hahahaha.
Ulitin ko, tumakbo si Althea, dala ang karneng inagaw kay Bantay.
Snatcher na pusa.
Hinabol ito ng aso.
Hinabol.
Yung pusa ang hinahabol, hindi yung lutong karne.
Ganun ba? Okay.
Di ba sabi ko hinahabol, pero bakit siya nakatayo?
Nagulat eh, kaya ayan, naiwan siya.
Ano ba yan? O siya, sige, pwede na yan. Ipasunod mo na lang si Bantay dyan sa mga bakas ng paa ng pusa. Baliktad yung paghahanap niya.
Talaga? Baliktad?
Oo, baliktad. Dapat iharap mo siya papuntang tindahan.
Sa tindahan.
Saglit lang! Bakit may lamesa dyan at steak? Tanggalin mo!
Inalis.
Sumunod na eksena ay nakita niya si Althea ang pusa na ipinapakain ang steak sa mga anak niya.
Wow, ang sweet naman.
Sa halip na magalit si Bantay ay bigla na lang itong natuwa. Ang sabi ko natuwa, hindi nagagalit na parang demonyo.
Demonyo ba?
Ah! Demonyo nga! Bakit mo naman ginawang demonyo? Eh siya yung bida sa kwento.
Ang bida.
At ano na naman ito?
Siyempre ang bida, isang super saiyan.
Ano naman? Di kasi ganyan ang ibig kong sabihin.
Ano ba dapat?
Yung nakangiti lang. Tapos umalis na siya.
Umalis.
Ngayon, gumawa ka ng eksena na nagluluto ulit siya para kumain.
Nagluto.
At ano na naman ito?
Siyempre, inagaw ulit.
Ano ba yan? <gasps> Sige, dalawang steak na lang ipaluto mo sa kanya.
Dalawang steak.
Yung isa ay para sa mga pusa.
Wow, sana all.
Hanggang sa araw-araw at paulit-ulit na lang itong nangyayari.
Araw-araw? Pwede na ba ito?
Dalawang pusa? Sige, pwede na yan. Lumipas ang ilang buwan at naubos na nga ang karne ni Bantay kaya bumili ito sa tindahan.
Sa tindahan.
Yan, umuwing masaya habang naglalakad. Naglalakad pero pinatakbo mo, tapos yung steak luto.
Siyempre, dahil dito.
Si Althea na pusa nasa taas ng tatlong tigre.
Tumpak! Yan na yung tatlong kuting.
So ang ibig sabihin, tigre pala yung tatlong anak ni Ay.